Ayan po guys, lakad-lakad kami. Ayan po. Dalhin namin sa, ihatid namin ang aming dunya, sila Mama Miriam. Gabi na, wala kaming mask, walang ano. Baka tayo maano nito ha. Uy, baka bawal, wala tayong mask. Ha? You will serve the Lord. You will serve the Lord. Gabi, madilim naman dyan, oh. Oh. Madilim, hindi kita ang kabutihan na kagandahan natin dito. Ayan din pala, walang ano. Aba, malamig na.
Oh, madilim eh. Malamig nga. Malamig na talaga.
Malamig na. Malamig na.
Malamig.
Simoy ng hangin. O sige na, pasok ka na doon.
Buang na. Kasi, dito ba?
Doon sa kabila. Na, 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 na. Oh, ang dilim, oh. May nakikita ba? Wala.
Wala. Eh, paano mo pa sinabi sa kanya?
Ano?
Kay mama?
Na?
Na paano mo sinabi kanina na pupunta ako?
Sabi ko, pupunta ka rito.
Tapos?
Kasi, ano daw, may ibibigay daw siyang pagkain.
Oh, tapos?
Yun lang.
Ano sabi niya?
Oh, saan ka doon ka?
Okay.
Sarado dito, doon ka sa kabilang gate dadaan. Ayan, sarado, oh.
Ano ba?
Oh.
Ihahatid, papasundo. Ay, ano tawag dito? Uwi na ako mag-isa.
Hindi, pahatid ka kay Pili. <laughs>
Tapos ano sabi niya?
Grabe talaga, pahatid ka talaga. Kung ako naglalakad ng mag-isa dito, walang kasama. Takot mo tumakas ka, no? Ayan. Sige na, pasok ka na dyan.
Tumakas po yan, no? Tumakas po yan. Tulungan niyo ako. Tumakas ako.
Bilisan mo, may naliligaw, oh.
Maawa kayo sa akin. Kailangan ko nang umuwi ng Pilipinas.
Bilis.
Kasi wala akong sahod. <laughs>
Ay, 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 sis Bombay. Oh, walang nabukas, walang tao. Ayan, may nagbukas na sa wakas. Salam alaikum. Yala. Pai, pai. Pai, pai. Pai.
Kay.
Hagmo marida Mama Miriam, pimunchon? Oh. Oh, andyan daw. Yala, bye-bye. Bye-bye. See you next month.
Dito man kami, oh.
Sino yan?
Ano, pinapakita ko, oh.
Oh.
Nagpapasyal-pasyal.
Galakaw-lakaw man lamang. Nganing maglakas ang tuhod, mga gurang. <laughs>
Sabi niya, ang linis daw.
Oh. Limpyado talaga dito.
O yan, oh, basurahan kuya, oh, bawal magkalat. Yan, oh, basurahan. Yan, may naglalakaw-lakaw din, oh. Mashi-mashi ang apod. Mashi-mashi.
Oh, ayan. Madilim.
Winter na. Yan yung bulaklak ko. Dito ako nagpa-picture pa nga. Maganda dito pag umaga.
Ah. Oh, di ba? Oh.
Yan ang disyerto.
Ang dilim. Ayan, andito kami sa ano. Oh. Yala, yala, yala. Malamig ang simoy ng hangin. Ba, wala. Bakit may, wala man tong ilaw? Maano? Sa side lang yung ilaw, oh.
Yan, oh, pag umaga. Maganda yan, oh, yung violet na yan.
Madilim.
Madilim.
Dilim pa rin. Ay, sarili ko pala yun. May wik-wik. May wik-wik. May wik-wik.
Kuliglig din sa ano.
Oh, may kuliglig.
Nakakatuwa na may kuliglig.
Sarap paglakad da. Umpisa doon hanggang andun. Ang dilim. Madiklomon. Oh, bakit pula?
CCTV po.
Ayan, dito na kami. Buti naman, oh. Buti na ito pag ano pala may ano, may maliwanag. Ayan po, galing kami sa kila Mama Miriam. Hinatid namin yung kasama namin. Punta siya doon sa tita niya. Hindi takot mag-isa maglakad. Baka daw siya kidnapin.
Garo, ano sa kanila. Ako wala pa niyang naga.
Ay, dito na kami. Malapit sa bahay.
Ayan.
Malamig ang bahay ng prinsesa yan. Ayan. Ang taas ng ano, hindi kita.
Di man ang samuyang Ross.
Bahay ng prinsesa. Andito na kami sa bahay. Ito ang bahay ng mga prinsesa.
WF,
Oh, ayun. Hindi mo makita kasi mataas.
Ford.
Oh, ayun. Apat yan na sasakyan to sa labas, oh.
Apat ang sasakyan na nasa CCTV yan <laughs> sa labas. Masabi si Madam.
Ayun, di naman dito kita ng CCTV.
Ini?
Oh, ayan. Ayan, dito na kami sa bahay.
Pao.
Madilim?
Wala hindi.
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri X.
Yalla, yalla.
Taxi na kuha. Ay, saro na lang pala. Pag
Madilim? Oh, gusto mo mag-BMW? Usin mo na yung BMW.
Sa aga, picturean ta ka. Ay, picturean ko yun.
Madalo mo. Ang diklom.
Ang magayon sa BMW.
Ano?
Ano?
Madilong, madilong, madilong.
Sige na, boy. Magturo ka. Tanga-tanga na dyan.
Tangani magdakula ka.
Huwag ka daw umuwi pag wala kang dala.
Oh, yung TV dito, bibit-bitin ko.
<laughs> Yung TV daw, bibit-bitin niya.
Kasi wala tayong TV sa kwarto natin.
Oo nga, ano?
Ganda ng bahay niya. Mayaman talaga sila. Laki ng CR. Alam mo yung kwarto natin, kasi laki lang ng CR niya.
Grabe, ano?
Lintik na yan.
Hayaan mo, bibit-bitin natin yan pag uwi ng Pilipinas. <laughs> Ay, grabe, oh. Ang laki ng CR.
Laki yung kwarto
Bakit? Nakita mo kami?
nanay mo.
Oo, siyempre. Pero hindi madilim.
<laughs> Ito, pili artista, tingnan mo kung anong ginagawa niya, oh. Nandun na sa kabila, eh, hindi mo daw siya hinatid.
Hindi mo na rin, bakit pinapasama daw sa akin?
Oo, kaya. Ihahatid mo daw to. Sabi ni Madam.
Oh, nasaan siya?
Kami na, kami na.
Tinawag ba ako nung nagpahatid? Hindi naman ah.
Oh, hindi mo daw siya tinawag.
Na, kailangan pa tanungin.
<laughs> Ano yan? Na-shotgun? <laughs> Na-shotgun. Ano ang naglulutong itlog?
Nakalimutan ko na pati yung Nakalimutan ko yung sasabihin ko sa'yo. Patayin mo.
Ha? Ayan guys, bye-bye. Kain na na po tayo. Bye-bye. See you next video. And God bless po. Mwah.